Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa minomonitor natin na bagyo na si Super Typhoon Pepito. Sa kasalukuyan nga ay nasa karagatan po muli si Bagyong Pepito dito sa may karagatan hilaga ng Camarines Provinces at huli itong namataan sa layong eighty-five kilometers northeast ng Daet, Camarines Norte. Taglay nito yung lakas ng hangin na one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa two hundred fifty-five kilometers per hour. So mapaminsala pa rin po yung hangin na dulot ni Bagyong Pepito simula kagabi hanggang ngayong araw dito sa area ng Bicol Region at ilang areas pa po ng Samar Provinces. At ina-expect nga po natin ngayong araw generally is mas mararamdaman po natin yung peak ng mga malalakas na hangin and also ng mga pag-ulan at yung high risk din ng storm surge na dulot ni Bagyong Pepito habang mas papalapit po ito dito sa area ng mainland Luzon, kung saan ngayong araw nga po generally mula umaga hanggang gabi, doon po natin mararamdaman na itong mga mapaminsalang hangin, yung mga pag-ulan and yung risk ng storm surge dito, mas, dito sa mas malaking area pa ng Southern Luzon, dito sa Metro Manila, sa Central Luzon at malaking bahagi pa ng Northern Luzon. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan, pagiging alerto and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga L G U para dun sa mga appropriate actions na kailangan po natin gawin para sa ating kaligtasan. At muli po kahapon nga or kagabi ng nine forty is naglandfall yung sentro or mata ni Bagyong Pepito dito sa may dito sa vicinity ng Panganiban, Catanduanes, kung saan bibigyang diin lamang po muli natin na hindi lang po sa time ng landfall or sa area ng landfall point nagkakaroon ng epekto si Bagyong Pepito. Bagkus makikita po natin dito sa ating radar image na ang consideration po natin ng landfall is yung time kung saan tumama yung sentro or mata ng bagyo dito sa kalupaan. And makikita nga po natin dito sa radar image natin, bago man po tumama yung sentro nito ni Bagyong Pepito is yung rain bands po nito kung saan nandito yung mga malalakas na hangin and also yung mga pag-ulan is nauna na pong dumikit or tumama dito sa area ng Bicol Region. So muli po, bago pa man maglandfall generally yung isang bagyo is nauna na pong makaapekto sa kalupaan yung rain bands po nito kung saan nandun na po yung mga malalakas na hangin and also yung mga malalakas na pag-ulan na dulot ng bagyo.
And ayon nga po dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Pepito, ngayong umaga patuloy po itong kikilos dito sa may coastal waters sa hilaga ng Camarines Provinces at hindi po natin niro-rule out yung another landfall or yung approach po nito dito sa may area ng Calaguas Islands. And by this late morning din po or mamayang umaga din po or tanghali, ito naman ay lalapit dito sa area ng Polillo Islands bago po ito maglandfall either dito sa may Northern Quezon or sa central or southern portion ng Aurora, mamaya naman po yung tanghali or hapon. And bibigyan din po natin muli ng highlight, makikita po natin dito sa ating um, forecast track kung saan ito pong symbol ng super typhoon, nandito po yung sentro ni Bagyong Pepito. And nakikita po natin ito namang area under this red circle, nandito po yung mga pinakamalalakas na hangin na dulot ni Bagyong Pepito. Kung saan makikita po natin kahit yung sentro ni Bagyong Pepito is nasa karagatan na po, but yung mga pinakamalalakas po na hangin na dulot nito, makikita natin is hagip na po itong area ng Bicol region. And also makikita din natin itong areas under this yellow circle naman po, dito naman yung mga malalakas din na hangin na dulot ni Bagyong Pepito, kung saan malaking area na din po yung hagip ng mga malalakas na hangin na dulot nito kahit po ito ay nasa karagatan pa. So makikita po natin by this afternoon or evening naman or mamayang hapon o gabi, si Bagyong Pepito naman ay tutul- tuluyan na pong tatahakin itong mainland Luzon, kung saan muli po kapag um, mas lumapit na itong si Bagyong Pepito dito sa area ng Polillo Islands, ngayong umaga lang din po yan, is mahahagip na po ng mga malalakas na hangin, yung mas malaking area pa ng Southern Luzon, yung area ng Metro Manila, and also yung Central Luzon at yung malaking bahagi pa ng Northern Luzon. So patuloy pong pag-iingat para sa ating mga kababayan. Samantala, nakikita naman natin mamayang gabi din or bukas ng madaling araw ay lalabas naman itong si Bagyong Pepito dito sa may karagatan, sa may kanluran ng Pangasinan or La Union. And nakikita po natin ay lalabas naman ito ng ating area of responsibility by tomorrow morning or afternoon. So muli po ngayong umaga hanggang gabi, yung mararamdaman po natin yung peak ng mga matitinding hangin and also yung mga pag-ulan at yung high risk ng storm surge na dulot ni Bagyong Pepito dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, dito sa Metro Manila, Central Luzon at malaking bahagi pa ng Northern Luzon. At sa kasalukuyan po, yung wind signal number five natin is nakataas sa eastern portion ng Polillo Islands, maging sa bahagi din ng Calaguas Islands. Samantala, wind signal number four naman sa northeastern portion ng Camarines Sur, rest of Camarines Norte, northern and western portions of Catanduanes, northern portion of mainland Quezon, rest of Polillo Islands, central and southern portions of Aurora, eastern portion ng Nueva Ecija, southeastern portion ng Nueva Vizcaya, southern portion ng Quirino, and wind signal number three naman po sa rest of Camarines Sur, rest of Catanduanes, northeastern portion ng Albay, eastern portion ng Quezon, eastern portion ng Laguna, eastern and central portions ng Rizal, rest of Aurora, eastern and central portions ng Bulacan, northeastern portion ng Pampanga, sa rest of Nueva Ecija, Tarlac, northern portion ng Zambales, the rest of Nueva Vizcaya, rest of Quirino, the southern portion ng Isabela, central at southern portions ng Ilocos Sur, maging sa bahagi din ng La Union, Pangasinan, Benguet, Ifugao, western portion ng Mountain Province at sa southern portion ng Abra. Samantala, wind signal number two naman po sa Sorsogon, rest of Albay, Ticao Island, Burias Island, northern portion ng Marinduque, rest of Quezon, rest of Laguna, the rest of Rizal, Cavite, northern portion of Batangas, dito po sa Metro Manila, sa Bataan, rest of Pampanga, rest of Bulacan, rest of Zambales, sa southwestern portion ng Cagayan, rest of Isabela, rest of Abra, southern portion ng Apayao, Kalinga, the rest of Mountain Province, rest of Ilocos Sur, sa southern portion ng Ilocos Norte. Samantala, wind signal number one naman po sa rest of Masbate, rest of Marinduque, northern portion ng Romblon, northern and central portions ng Oriental Mindoro, maging sa northern and central portions ng Occidental Mindoro kasama ng Lubang Islands, and also sa rest of Batangas, rest of mainland Cagayan, rest of Apayao, rest of Ilocos Norte, Northern Samar, the northern portion of Samar, at sa northern portion ng Eastern Samar. Kung saan yung mga areas na nabanggit po natin, ito yung mga areas na makakaranas ng mga malalakas hanggang sa mga matitindi pong hangin na dulot ni Bagyong Pepito. And yung mga hangin po na dala ni Bagyong Pepito is mapaminsala po. And ina-expect nga po natin habang mas papalapit pa po si Bagyong Pepito dito sa mainland Luzon, is posible pong mas maging mataas pa yung wind signals ng i-, sa ilang areas po na malapit dito sa sentro nito. And also mapapansin din po natin na marami tayong areas under wind signal. So yung ilang areas po dito, mostly ngayong umaga hindi pa po sila nakakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Pepito, pero meron na po silang wind signals. Ito po ay dahil yung wind signals po natin is meron po tayong nilalagay na lead time, kung saan yung lead time na po na yon is para po makapaghanda yung ating mga kababayan. So habang mas nagiging palapit po si Bagyong Pepito is mas lumiliit din po yung tsansa natin na makapaghanda. So ngayon pa lamang po, kung ito yung pong mga areas, yung malaking area ng Northern Luzon and Central Luzon, is lumiliit na din po yung chance natin o yung, um, time frame po natin para makapaghanda. So makipag-ugnayan din po tayo na sa ating mga L G U para dun sa appropriate actions na kailangan po natin gawin para sa ating kaligtasan. And also, Ina-expect nga po natin na mapaminsalang hangin yung dulot ni Bagyong Pepito, kung saan posible po ito makapagpatumba ng poste ng kuryente, ng puno, makasira po ng linya ng kuryente, yung mga bubong po ng mga bahay na gawa sa light materials, posible po itong masira. So sa pagdaan po ni Bagyong Pepito, lalong-lalo na sa malaking bahagi po ng uh, mainland Luzon, is hindi na po natin inaalis yung possibility na mawalan tayo ng supply ng kuryente at tubig. So muli po, paghahanda po para sa ating mga kababayan, maging alerto po tayo at ang importante pong makipag-ugnayan po tayo sa ating L G U para po dun sa mga aksyon na kailangan po natin gawin para sa ating kaligtasan. And ina-expect nga po natin within this day din po, ngayong umaga hanggang gabi, yung mararamdaman po natin yung mga matitinding hangin na dulot po ni Bagyong Pepito. Samantala, ngayong araw din po sa mga pag-ulan naman is meron tayong mga intense to torrential na mararanasan sa Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Quezon, sa Camarines Norte at Camarines Sur. Samantala, heavy to intense naman po sa Isabela, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Nueva Ecija, Bulacan sa bahagi ng Rizal at sa area din ng Catanduanes. Samantala, sa bahagi din po ng Cagayan ay moderate to heavy naman, maging sa Kalinga, Abra, Ilocos Sur, La Union, Mountain Province, Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, Metro Manila, Laguna, sa Albay at sa area din po ng Sorsogon, kung saan malaking bahagi nga po ng mainland Luzon yung makakaranas ng mga malalakas at halos tuloy-tuloy po ng mga pag-ulan, lalong-lalo na itong areas natin na meron tayong intense to torrential na mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, bukas naman po kung saan uh, nasa West Philippine Sea na si Bagyong Pepito is hagip pa rin po ng mga moderate to heavy na pag-ulan ang area ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at ang area din po ng Zambales. Kung saan sa mga areas na nabanggit po natin is magiging mataas po yung banta ng mga pagbaha and also ng mga pagguho ng lupa, lalong-lalo na din dun sa mga areas na malapit sa ilog, sa sapa at sa mga bulubunduking lugar. So pag-iingat po and also pagiging alerto po para sa ating mga kababayan. Samantala, dulot nga po dahil nga po malakas po yung hagupit ni Bagyong Pepito is meron din tayong high risk ng storm surge dito sa may area ng Ilocos Region, sa mga coastal localities ng Central Luzon, ng Isabela, sa coastal localities ng Bicol Region, Marinduque, ng area ng Northern Samar, Eastern Samar at ng Samar, kung saan is meron nga po tayong high risk ng storm surge. Kaya po yung mga uh, kababayan po natin na nakatira po malapit sa, or yung mga coastal localities po natin, yung na, mga kababayan natin na nakatira sa mga dagat baybayin is makipag-ugnayan po tayo sa ating L G U para po sa mga posibleng paglikas. And also, may kita din po natin dito, meron tayong coastal inundation. Yung coastal inundation po natin, ito yung posibleng taas ng pagbaha na dulot po ng storm surge. So ito na po yung pagbaha sa kalupaan kung saan meron po tayong posibleng up to four meters na uh, taas po ng pagbaha dito sa area ng Catanduanes, sa Camarines Sur, yung malaking bahagi po ng coastal localities ng Camarines Sur, and also sa malaking bahagi din po ng Camarines Norte, sa Quezon, and also sa ilang coastal localities din po ng Aurora. And for more information po ukol dito sa ating uh, pinapalabas na coastal inundation, is mas marami pa pong areas yung uh, makakaranas ng um, simula po dalawa hanggang apat na metro na posibleng taas ng pagbaha. Is para po sa kumpletong impormasyon is bisitahin lamang po yung aming website and also yung mga aming uh, social media accounts para po sa kumpletong impormasyon ukol po dito. Samantala sa kasalukuyan, meron din po tayong nakataas na gale warning sa area ng Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, sa Quezon kasama na yung Polillo Island, sa Northern Samar, Aurora, Isabela, Eastern Coast ng Cagayan, Albay, Sorsogon, Marinduque, Northern Masbate kasama na yung Ticao and Burias Islands, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite at Batangas, kung saan mapanganib at hindi pa rin po natin pinapayagang pumalaot, lalong-lalo na po yung mga kababayan natin mga isda, pati na rin po yung mga may maliliit na sasakyang pandagat. And also yung sa mga areas din po natin kanina na meron tayong storm surge and yung may pinalabas tayo na coastal inundation, is delikado din po yung uh, kahit anong marine or water activity. So iwasan po muna natin ito ngayong araw. And also mas mabuti din po na umiwas din po tayo ngayon dun sa mga coastal areas po sa mga nabanggit na lugar natin kanina.